Hello, Chester! Where are you going?
Di pa naman yata pwedeng liguan yan.
Naliguan na siya kahapon.
Ah.
Bagong paligo yan. Sabihin mo, we're coming. Papunta na po kami dyan.
May lahi din yan, wala.
This is Chester. Si Chester nga daw pala to.
Lahing aso. Ewan ko dyan.
Chester. Hi, Chester.
Ano daw yan? Ano nga yan? Japanese Spitz?
Chester. Hello, Chester. Say hi. Hi. Hello. Ganyan daw pala. Para magpaamo sa kanya. Malikot eh, malikot, malikot. Oh.
Pipikit-pikit eh.
Oho, yan. Si Chester ho yan, si Chester.
Ano?
Si Chester. Gagayanin ho ninyo, garne. Gaganin eh. Sa haplosin sa may tenga.
Gayon, ako.
Garne ho, garne. Garne. Para umamo, ganyan. Ayan na, ayan, ganyan. Tingnan nyo, pipikit-pikit.
Oo nga. Naku po.
Gayon. <laughs> Mabait eh, hindi nga po naalis eh sa inyong ano. Kilala na nga mo.
Nagpapa, ano, <clears throat> yan po yung gaganyan ninyo po sa tiyan. Nagpapakamot sa tiyan.
Magpapakamot. Hello, baby Chester. Si Chester yan. Chester. Dito kami kay Father sa babaan. Ayan, daming tao.
Taga Vienna. Kasama po ni Father. Pumunta lang po kami para dumalaw kay nanay. Ano, nanay? Sama kayo.
Nanay.
Sama daw. Hindi na makakalakad.
Wala naman na kayo iniintindi. Wala na.
Nanay.
Ay, gising na pala. Ay, gising na pala. <laughs> Anak siya. Gising na pala. Akala ko tulog ka pa. Ha?
Ay, Father sa akin.
Ikaw.
O, makinig, ano? Makinig sa ninang?
Hi.
Makinig sa nanay?
Huy, huy.
<laughs> Sa nanay.
Huy, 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 huy.
Wow, chihuahua. Nanay, ay pag-apat ang binanggit natin, hindi alam kung sino susundin.
Hello. Ay, di, si Kulit na lang yan. Kulit, ano Kulit? Ala, ayaw na sa akin. Hoy.
<laughs>
Hoy. Halika.
Ayaw na.
Halika din eh. Kumain ka na? Ba, ayaw na eh. Halika. Aba, ano?
Malakas kumain.
Malakas kumain? Uy, anong galing mo naman ah.
Napaliguan ng hapon.
Eh, nandito ang ninang. Ako ninang mo.
<laughs>
Hmm? Hindi mo na hinanap pa iyo, inay? Ha? Ba, ayaw nang umuwi. Gusto mo ba iuwi na kita ulit? Ha? Galing naman ito. Galing kumain. Parang tumaba ka na.
Napaliguan na kahapon eh.
Napaliguan na uli. Eh, kaliligo mo lang.
Sabi ni Father, no, paliguan na, paliguan na.
Abay, koko.
Aba, alam mo ba yung dampot ni Father na papunas, natuyo ko na.
<laughs> Ha? Oh.
Tutuyuin niya pat kinarga. Sabi niya, Nurse, yung pampunas doon ng tali, kinuha ko na.
Ah. <laughs>
Sabi ko, tama, ipagpag na lang ko.
Hello! Hello! Chester, kulit. Hindi naman tumakulit.
Kailan balik niyo sa Vienna?
Sa 14 ho.
Mauuna pala ang pare.
Ay, saan siya nadumi pala?
Nako, one time dito, nagkalat, nagkalat.
Ay, dapat turuan ninyo.
Eh kahapon, tinulungan na namin. Sa labas na naman dumumi.
Ay, sa labas. Hindi, matuturuan to, matitrain. Sasabihin nyo lang sa kanya na, hindi, lalagyan daw ng Zonrox yung pinagtaihan.
Tapos,
Tapos, alam kayo maiiwan na uli ni Father.
Ha?
Malulungkot kayo.
Talaga.
3 taon na na ulit makikita.
Mm.
Kakalungkot.
Wala naman kami, hindi kami lamang yung kasama kong lalaki diyan, kami lamang. Ay sila yan ay pumupunta dito yung araw, magbibisita lang sa amin.
Ah, saan ka ho nakatira?
Sino?
Si Leia.
Doon, may bahay sila kasama ni Rupi. Lagi asawa ni si Rupi.
Aha.
Mm.
Hindi doon.
Ay,
Sila ang mag-asawa din doon. Amin, may dalawa din lang dito. Eh pag tinulog dito si Leia, ay wala kasama si Rope. Kung sakaling natulog dito, magkasama.
Sino ba ho si Rupe?
Aking kapatid.
Ah, yung kapatid ninyo. Ay.
Di hipag ko yun.
Aha.
Si Leia.
Ah. Siya ho nag-aalam sa inyo. Siya nag-aalam sa inyo.
Ay ako may kasama dito eh. Malakas pa naman kami. Kaya kasama ko yung lalaki diya.
Oya, oya. Ay, magaling ho at bata at maliksi, no?
Ay, oo.
Maliksi naman.
Oo.
Ako yung <laughs> nag-iintay. Ay, sino ho, are? Ay, hipag niya.
Hipag ko. Kasama ng aking kapatid na lalaki.
Ah. Malapit na umalis si Father. Araw-araw naman yata ho may lakad. Lagi nang wala.
Pag, oo, laging wala. Pero meron din naman. Katulad nga, iba ang tagal. Sa ganaroon.
Nagpagbigas ho eh. Nag-distribute. Ang sabi niya, mabilis na eh. Be, ngayon wala pa.
Sabi nga wala pa.
Hindi kami inintay, tapos wala pa. Kaloko.
Na laang.
<laughs>
Ay, naku po.
Oh, <laughs> kakatok na laang.
Ay, ako'y matanda na.
Aba. Ah, ay, ganun talaga, ganun talaga.
Ay na.
Kaya, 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 kaya.
Ay na. Hindi.
<laughs> Sige na.
Eh, Diyos ko.
Jester! Jester!